Magandang hapon po sa inyong lahat, mga mahal namin na subscriber at, at sa mga walang sawang sumuporta sa aming YouTube channel. Maraming salamat po sa inyo mga idol. Uh, live po tayo para sa inyong lahat. Uh, lubos po akong napapasalamat sa walang sawang pagsuporta sa aming mga video, lalo na po sa pagsasayaw ng mga sa short video namin, yung ilong ko. Sana po ay suportahan pa po ninyo kami sa aming YouTube channel. At sana suportahan nyo kami mga idol hanggang sa uh, makuha namin yung uh, watch hour namin mga idol, at saka yung ano namin, yung yung goal talaga mga idol. So ngayon mga idol ay pre-shout tayo mga idol sa uh, magko- magko-comment mga idol. Uh, please comment lang idol, mag-iwan lang kayo ng komento para ma-shout out ko kayo mga idol. Pre-shout out mga idol, kaya pasok na sa ating live mga idol. Yan. So shout out nga pala sa first viewer natin. Ayan, idol. Uh, mapakilala ka naman idol. Ayan.
Nanood ako ni Mickey ko.
So ayan yung bahay natin mga idol. Talagang ano pa. Uh, dito tayo sa bahay kubo natin.
Mani ako ako ko no. Nanood ako ni Mickey ko. Man, mani mo.
So shout out po tayo sa first uh, viewers natin. Uh, maraming pong salamat sa manunood sa ating live.